Mukhang negative tayo ngayon sa daan. Magbasilica na lang tayo. five kilometers today. Easy run. Um, kailangan natin mag-ensayo kasi we still got three days before ang Ultran. twenty-five kilometers yung tatakbo natin doon. Kaya naman, kailangan natin bumawi. Kasi may inavail akong package ngayon. Galing ako sa ano pre, sa sakit. <laughs> three days, two nights. So medyo hinihingal tayo. Tsaka na busy kaya di nakakatakbo. Ngayon na lang. So run with me for five kilometers. Let's go. Let's go easy. Sa labas talaga dapat tayo tatakbo. Kaso sobrang traffic. Tapos chinek ko yung Eternal Gardens, yung tinatakbo natin na cemetery. Ah, puno. I mean, sarado na rin. So, dito na lang tayo sa Basilica. Basilica. Ha? Hingal agad. Let's go. Importante. Babalik tayo sa pagtakbo. Let's go, let's go. Naghahandaan pala natin ngayon yung Ultran fifty. Pero twenty-five kilometers yung tatakbuhin natin. This coming Sunday na yon, August twenty-four. Kita-kits tayo doon. Hindi tayo magpi-P R. Ah, takbong pogi lang. So yung mga gustong sumabay, baka mag-run and walk lang tayo. Or kung tatakbo man tayo, at least seven thirty lang yung pacing natin. Kung gusto mo sumabay, comment ka lang, sama ka sa akin. Ang goal natin ngayon sa Ultran, matapos yung race na strong, na hindi tayo na-injured. Yung mga gusto pala mag-avail ng cap na ganito, uh, available kay Tolits, seven hundred forty-nine pesos. Pumunta ka lang ng Fitcore. Hello po! <laughs> Shout out kay ma'am. Available nasa TriFit or P M nyo lang si Tolits. Nasa comment section si Tolits. one K. Jabog-jabog lang. Itong araw na to dapat taper ka na. Tsaka yung proper nutrition, proper hydration. Kasi kapag nag-miss ka sa mga kinakain mo, sigurado maapektuhan yung race mo. Kaya be careful. So ngayon, ah, proper nutrition na. Hydrate lang tayo ng hydrate. Kakasimula pa lang tumakbo, taper na agad. <laughs> Nakalimutan natin yung pinaka-importanteng bagay. Sana di tayo ma-injury. Di tayo nakapag-warm up. Ay, bawi tayo mamaya sa cool down. Stretch natin lahat. Huwag niyo akong gayahin. two K.
three point five K. Ah, medyo tumaas yung heart rate natin. Nasa anaerobic tayo. Kaya medyo bagalan natin muna. Let's walk. Balik ko lang yung heart rate ko. <sighs> Tito Dark. Tito Dark! <laughs> What's up? What's up?
Ayos!
Tito Dark. Follow mo page niya. Last one point two five. Tapusin na natin to na hindi pa dumidilim. Medyo bilis na natin na ng konti kasi naka-recover naman na. Let's do it. Isang ikot for thirty-eight pacing. Lakad naman. five hundred meters. five yung pacing natin. V O two max agad. Ha, try lang. Isang pitik lang yan para matapos tayo medyo maaga. And that's five K. Whew, medyo madilim na. Cool down walk lang tayo tapos stretching. Tapos tapos na. Magkita-kita tayo sa twenty-four sa Ultran fifty Naga.
Yo!
<laughs> Yun. So magkita-kita tayo sa August twenty-four sa Ultran fifty Naga City. Uh, tatakbo tayo doon for twenty-five kilometers and yung pace natin seven thirty or mas mabagal pa. seven thirty to eight. Ang goal is matapos yung race na malakas na walang injury. So kung gusto mo sumabay sa akin, uh, run and walk or run with the minimal pace, comment ka lang dito. Tapos kita kits sa starting line. So paano? Sana sa susunod na takbo kasama ko na kayo. Namarapara!